I promise, ititigil ko na yung pagsira ng mga love teams at pagiging third wheel. Bukas, <laughs> may work tayo with TikTok. At sana ayusin po natin yung mga comments natin doon. Sa wakas, makakapag-live selling na ako. Napansin ako ni TikTok. Let's go! Sabi ko kasi sa kanila, game po ako mag-live selling as long as magbigay kayo ng maraming discounts, mga vouchers na naririnig ko sa mga live sellers usually. These are the things na kitang-kita nyo lagi kong ginagamit. Ang dami oh. Mga Jisoo Life fans. Bumili pa ako nito, bibigyan nyo rin. Ito yung sinasabi ko na fan na talagang parang blower at kasing lakas ng L C ng eroplano. Oh eh. Iba't ibang klase mga portable fans. Katulad nitong paboritong tripod ng sambayanan. Lagi kong binubudol sa Instagram. Mga ganyan, no? Oh. Boya mic. Yung mga usually ang mahal, pero kapag ni-live sell mo, sobrang laki ng discount. Super worth it. Sobrang, andito kasali. Super huge discounts doon lang sa live. At hindi ko ka-work yung mga sellers mismo. Ka-work ko si TikTok mismo. TikTok mismo ang magbibigay ng malalaking toot. <laughs>